Chiding. Tayo muna tayo. Tea. Bago magpapawis.
Tarantado to, mga agaw ng higaan.
Ah, wala na yung ano. Yung orange.
Takbo lang siya ng takbo. Tinitignan niya, umalis siya, may ayaw naman umalis.
Sayang, andun pa naman yung kumot niya, oh.
Yun nga. Naalis eh.
Nilalamig eh.
Gusto na naso, takbo lang siya ng takbo.
Andito.
Nahabol niya doon, nasa siya.
Andito, nakatingin.
Ha?
Nakatingin.
Eh, gusto niya, umalis siya. Halika na rito, Bebeng. Ano mo? Oo, tinan mo, takbo ng takbo. Shhh! Halika rito. Palo ko kasi. Naway niya si Bulag. Natutulog yun. Eh, gusto niya palisin doon.
Gusto yung agawan din.
Oo.
Ano pala yung isa, yung...
Natutulog nga eh. Naaway niya. Eh, tignan mo ng pulpit. Umalis ka rin. Umalis ka rin. <laughs> Ano, tata?
Sino ba yun?
Si Bitoy. Dating pusa niya yun eh. Eh, dati doon niya sa loob. Tumatay ni kaya pinalayas siya.
Kay Kuya Mike? Kay Kuya Mike?
<laughs> Hindi. Si dating pusa niya yun.
Ah.
Shhh! Halika rito, nahuli ka na naman ng ipis dyan. Shhh! Mokong! Albayo ito, ano? Halika, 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 takbo ka ng takbo. Shhh! Hindi na siya makatulog doon sa silyang niya. Maliit. Bustos!
Boss si boss.
Boss! Shhh! Halika, dali! Shhh! Dito na, dali. Dito na, dali. Dito na, huwag kang takbo ng takbo. Dito, dito. O, tinan mo, ang gago. Magagalit sa akin eh. <laughs> Hinalo ko siya.
Para pagpawisan din siya. <laughs> Pamainitan.
Hinalo ko siya sa, ano yun. Hinalo ko siya na, inano si natutulog. Tanga na, dinamba niya. Shhh! Bustos! Ayun yung gago, uminom na oh. Si Bitoy. Sabi niya yun sa akin, pag alis mo, Uncle ah, tapon ko yung mga pusang yun. Garto lang titira ko. Bahala. <laughs>
Sabi niya. Kaya yun.
Ay, bahala.
May 6 na pusa daw ako doon sa Pinas. Ayun ako. Ay, tama ka. Walang malagay ito. Putang ina, yun na naman si Lemon. Lemon, takbo! Ang gago yan eh. Takbo, loko. Ayan na, takbo!
May pasalubong ka rin doon na pagkain.
Nakalimutan din naman nila sinabi. Huli na sinabi, nakakarga na ako lahat.
Ah, ngayon na sinabi.
Kaya sana bumili ako sa sako. Pura. Tinan mo gago oh. Bustos! Shhh! Halika dito. Huwag mong kalabanin yung walang kalaban-laban. Halika nga. Dito, dali. Dito, dito. Dali, dito ka. Dito, dito. Dali, dali na. Dali na, tulog na dito. Dali, ito ng pwesto mo. Dali, oh. Dali. Kahit talagang tatampong gamo. Sino naman kaya awayin? Hindi mo kaya yan. Loko, lalabanan ka yan. <laughs> Eh, isa rin maldita yan. Maliliit lang kaya mo. Tsaka si ano. Ito lang buntot. Ay, si ano, bulag. Yun, ito mo. Ganyan na yan. Titignan niya na. Hindi niya kaya eh. <laughs> Kung kaya niya, lulusubin niya. Ayun na si Gago, nasa taas na ng ano. Nasa taas na. Hey! Kung pakialam yan, nasa... Gago ka talaga. Ay, Chris na, yung pusa. Ay, yung pagkain mo rito. Ah, walang pagkain? Ah, buti na lang. Bahala ka magkalkal dyan. Wala palang pagkain dyan. Gago ka. Shhh! Hindi ko kain putang ina ko. Parang hindi mamili sa lamesa putang ito. Gusto mo tinapay?
Sige lang, Uncle. Hindi ako tinapay. Ako tatakbo pa.
Ah.
Tatakbo.
Ako eh, ano ba walang tinapay eh. Abasin kaya kita. Na ano pala yung sampalan eh, pinagkakatasan ng mga karne. Halika rito. Bustos! Shhh! Bustos! Ang talagang gago. Bustos ah! Shhh! Halika, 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 dali! Hanap na matutulugan. Haba ng tulog niya kahapon. Ganitong oras hanggang gabi, gising pa. Ay, tulog pa. Bustos! Shhh! Ah! Dali ah, ito na yung kumot mo. Ito na. Ay, ito pala si Bustos oh. Nagtatampo na. Eh, si Bulag pala yun. Halika na, dali na. Bustos, kaya pala nakalingon. Dali na, dali na. Halika na, halika na. Shhh! Ito na yung kumot mo, dali. Ay, ano, nasa gilid. Nasa gilid na. Dali na. Shhh! Halika. Dito, dito.
Baba.
Ay! Sunod mo tadtad. <laughs>
Tatadtarin talaga na kita. Masasanay na kayo umakyat ng mesa, ha?
Ah, dapat na pinapalo.
Shhh! Hindi kaya nila. Hindi kaya sila nilalamig dyan sa... Kami magdamag kami walang AC. May sakit yata si Nilo.
Ha?
Hindi kaya sila nilalamig dyan. Nilalamig sa aircon.
Ang lamig lang.
Oo, buti na lang. Sinisip ni si Nilo, hindi nag-AC. <laughs> Oo.
Hindi nag-isip magdamag?
Eh, sinisip niya sa ating. Uubo. Natigil ang AC ay sa lab. <laughs> Si Nilo lang ang mahilig mag-AC sa amin kasi sa init, pagdamag, matapos siya. Pagdating, kailangan ng AC para malamigan. Construction yan. Malakas siyang tao niyan dahil kasi taga-bali ng mga tubo. <laughs> Baliin ba ng tubo?
Nagbebend.
Ha?
Pati nagbebend ng ano?
Oo. Shh! Halika na. Ay, binuksan yung takip dito.
Take you, take you.
Ayun.
Walang basura.
Ito. Nanonood ka. Awa naman yun. Palo ko siya kasi away ng bulag eh. Palo ko yan. Palo ka.
Diyan na lang siya.
Nagtatampo nga ito eh.
<laughs>
Hindi na dyan. Ano yung hanggat wala si Dance? Pagising ni Dance, ay mangangalmot ka na naman. <laughs> Eh, ayaw ko sa'yo, nangangalmot ka. Nangangagat. Hindi ka na. Ay, ano man, walang ito. Ano? Oo, nagawa. Eh, gago kay short ko. Tarantado to. Naggago. Ano sabihin ko kami dyan? Tarantado to. Eh, halika. Halika na. Halika na, dali. Dito ka. Shhh. Dali na, wala nang nakahiga rito. Dali na. Pwesto mo tayo. Dali na. Yan. Dito, dito, dito. Yan. Kumot mo yan eh. Sige na. Oo, masakit ah. Tangina mo, gumaganti ka ah. <laughs> Sakit ng mukha mo, putang ina ko. Nagawala ito eh. Mahiga ka na dyan.
Oh, yeah. Nanggigigil oh, sa una no.
Nagigigil eh. Nakatingin siya ng palo eh. <laughs> Albahay kasi. Matulog ka niya. Naku, putang na, sasampalin ng dos por dos.
<laughs> Papawis muna, papawis.
Sana malolobat ka.
Hindi yan. Saglit lang dyan. Ah, may ilaw? May ilaw pala. Muntik pa tayo. Muntik tayo. Muntik tayo. Muntik tayo. Muntik tayo. Yeah. Uy, may nagja-jogging. Uy, uy, uy. Uy. May nagja-jogging.